Napanatili ng Bagyong Kabayan ang lakas nito habang kumikilos pa-kanluran sa silangang bahagi ng Mindanao. Sa rainfall outlook ng PAGASA, kabilang sa mga lugar na posibleng makaranas ng malakas na ulan ang Surigao del Norte at Sur, Dinagat Islands, Southern Leyte, Eastern Visayas, Davao Region, Northern Mindanao at ilang lugar sa Caraga. Malakas na hangin naman ang inaasahang mararanasan ng mga lugar na nasa Tropical Cyclone Wind Signal number one. Kabilang dito ang ilang lugar sa Visayas. Gayon din ang ilang lugar sa Mindanao. Ang Bagyong Kabayan ay may lakas ng hangin na fifty-five kilometers per hour at pagbugso na nasa seventy kilometers per hour. Posible itong maglandfall sa dalampasigan ng Surigao del Sur o Davao Oriental ngayong gabi o bukas ng umaga at muling maglalandfall bilang tropical depression sa Central o Southern Palawan sa Martes.